Good morning po at uh, welcome back sa ating uh, YouTube channel. So, Trabahong Pulpul. So, isang uh, magandang umaga po. Advance Happy New Year. Ayan po. So, at saka, ayan. <laughs> So, bago tayo mag-umpisa ay uh, pasok po muna natin yung maganda nating intro. Ayan na nga po at uh, so, Huwebes ngayon, wala kaming labas at uh, malamig. Ayan, so <laughs> dito tayo ngayon sa workshop. So kailangan po natin uh, gumawa ng video. Ayan, so dito po sa workshop tayo ngayon at uh, magtuturo tayo ng video. So uh, pinapaandar ko po ito ngayong uh, na yung five tons na na duct type at uh, ito po yung lumalabas niya. So kung mapapansin nyo, uh, ito yung lumalabas. So ngayon ko lang ulit ito magagalaw. So C four at E one yung lumalabas. C four E one, ang pangit ng kamay ko, hindi ako nakapag-lotion. Ayan po, C four E one. So kung makikita nyo rin dito, ano ba yung C four E one na yan? Ayan, yan, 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 C four E one. So pagka C four po, ibig sabihin jumper cap. Ayan nga oh, outdoor, P C B outdoor mainboard jumper cap. Ayan oh, wala. At yung E one naman ay high pressure yan. So titingnan din natin, yun siguro yung high pressure niya, yung yung uh, pink na yun, ayan, ayan, ayan. Nakikita nyo, di ba? Ayan, ayan. So titingnan natin yan. So may blinking naman dito, parang okay naman to eh. Ayun. Tapos may red na L E D na yun. So ibig sabihin good yan. Yung P C B na yan pagkaganyan na mag-iilaw. Pagka-add na rin, lalakas yan. Ayan. So ayusin muna natin. So power off para mayroon tayong vlogs. Ayan. Ayan. So ito na lang yung ilalagay ko. Kasi high pressure lang naman yun eh. Kasi itong isa, ito kung makikita nyo, di ba? Ah, bali, may gumalaw na nito eh. Ayan oh, nasa dalawang gilid siya eh. Kung makikita nyo yung pin nun, oh, dalawang, dalawang gilid. Pero ito, andito sa gitna oh. Ayan oh. Dapat dito sa isang side na to. Ito. So ito ilalagay natin. So pwede to. Uh, i-direct lang natin to. Ayan. So i-twice lang natin to. Paano bypass. Ayan, so high pressure, ito yung kinuha ko lang. Binypass ko lang yun. Kasi high pressure lang naman yan. Tingnan natin kung mag-iwan pa ha. Tapos yung H four, ayun C four, yun oh. Problemahin natin kasi hindi ko alam yung number ng kanyan eh. Ayan, bayan natin. Ayan.
Ayan, C four na lang. Wala nang E one, di ba? Mm, C four na lang. Kasi nagamot na natin yung yung ayan, C four na lang. So maghahanap tayo ng jumper cap. Hindi ko nalimutan kung anong number two. Patay tayo nito. Kasi may number yung jumper cap na yan eh. Katulad nito, ayan, number twenty-five. Hindi ito aandar kasi ibang modelo yan eh. Oh. May mga kwan yan. Outdoor C four. Tingnan ko nga kung anong jumper cap. Maghanap muna ako. Yan, so nakahanap ako ng jumper cap. Number fourteen yung inilagay ko. Ayan. Number fourteen na jumper cap. At wala na siyang error. Ayan. At ito na siya. Ayan. So yung fan motor natin, umaandar. So ibang klaseng fan motor naman to. Yung uh, kwan pang, uh, pang bagong model. Ayan. Tapos yung high pressure natin, switch lang natin to, ibang kulay to. Sa konti, yung ganyan mo lang yung high pressure kasi wala eh, wala yung iba eh. Ito iba naman to eh. Ito yung sa heater. Yung sa heater ng compressor, ayan. At aandar na yan mamaya. Makikita nyo naman sa outdoor, yan yung nagbi-blinking, ayan. At kailangan pumalo, ayan. So yung error niya ay C four, yung outdoor uh, P C B, eh, ano, C four ay uh, jumper cap ng outdoor. At uh, number fourteen. At yung E one naman ay wala yung high pressure niya. So, ay ba, may kumuha siguro. Hindi ko alam. At hintayin natin umandar yung compressor. Eh. Ngayon ko lang ulit na kwanto. Ngayon ko lang ulit na bisita. Kasi lagi ako sa labas. Siguro tinanggal ko yung ano, yung, yung jumper cap nung kasi kumisan may gumagamit dito eh. Yung Yemen eh. Nakikialam yun eh. Pag minsan. Kaya siguro, ako rin siguro nagtanggal nun. Hindi ko na, <laughs> wala na kasi, di ba? Kumisan kasi pagka naturuan mo eh, lahat din alam na eh. Ayan. So, hintayin natin pumitik to. So, ito yung vlogs natin ngayon. So, ito sa totoo lang, pagka may mga error na ganyan, uh, error E one. So, yun. Uh, tingnan mo yung freon, kung madumi yung, yung filter niya, yung fan. Kasi pwede mag-iwan yung, uh, yung condenser niya, baka madumi. Yan. Tapos yung E one, pagka umaandar ng mga one hour, two hour, tapos mag-iwan siya.
Tingnan mo yung pero yung kung tama. Yung high pressure nun bumibigay sa katagalan. Makuha lang yung high pressure niya. Hindi siya ma hindi siya matibay, yung mabilis mag-open. Ayan, so mag mag-ikukan yan. Kasi walang outdoor eh. Kulang ng isang pan motor eh. Ayan oh, wala. G eight six to. Pero okay yan. Walang problema yan. Kahit hindi pumalo yung kwan mo rin, compressor. Ayan. Pagka ganyan, buo yan. Ayan siya. Ayan yung, ah, ayan, yun. Sabi ko sa iyo eh. Nag eight six oh. Kasi kulang yung pan motor natin. Ganyan yung inverter, itong gray. Pagka may problema yung isang pan motor mo, mag-i-error yan. Ayan, eight six. Ayan siya. Hmm, ngayon, kinahuyan yan. Nilagay, binigay siguro sa customer. Kaya wala. Dati kumpleto yan eh. Ayun eh. eight six. Ayan. So, ganun yun. Kulang. Kulang eh. Ayan oh. Ayan yung isang kuwan. Naandar ulit yan pagka ganyan. Yung eight six ganyan. Balik-balik lang yan. Three times yan na lalabas yung eight six and then steady na. Hindi na mawawala. Ayan oh. Kita nyo na wala rin dito. Wala tayong ginawa. Ayan. Ganun yan. Ayan. So, i-off natin. Ayan. Yan yung ating uh, naging uh, problema, yung jumper cap E one, high pressure niya, wala. Tapos ito namang huli, eight six kasi kulang ng isang pan motor. Kasi double pan motor yan eh. Ayan. So, uh, <laughs> maligayang Pasko at Merry Christmas po. Ayan. Happy New Year. Maraming salamat po at God bless po na po Diyos.